Yan, siyempre, ang bongga, ang dami niyo naman binigyan ng Siomai Maynila. Ah,
Hello.
ang dami mga mga bata talagang ano, no?
Dali ah. Mag-interview tayo na ha.
<clears throat> Yeah.
Okay. <laughs> Ah, dito pala.
Doon lang tayo sa camera, direct. Oo po.
Okay.
Ah,
Yeah. Ang dami niyo naman binigyan ng Siomai Maynila cart. Yeah.
Hindi lang Siomai Maynila Cart, may S B Store ng Bayan, merong S B Mobile Clinic, S B Mobile Botika, may scholarship din.
Oo. Oh. Nanghingi rin ako ng um,
Kasi yan yung uh, programa natin, tatlong K, K K K, yan yung uh, kalusugan, kalu- kaalaman at kabuhayan.
Okay.
Yan po ang tinutulong natin. Ito mga kabuhayan na hiniling nila, yung scholarship na hiniling nila, yung mga libreng check-up, maintenance medicine, gamot na hiniling nila, yan po yung ginagawa natin. Hindi lang ngayon, matagal na. Uh, actually, napansin na lang ng mga tao yan na K K K daw.
Hmm.
Kaya sabi ko, tawagin na lang natin na K K K para mas madali nga maalala yung uh, kalusugan, kaalaman, tsaka kabuhayan.
And just for today, ninety scholarship, tama ba?
ninety. ninety po yung scholars natin, five hundred yung mga nagpa-medical. At ito, uh, daan din itong mga nabigyan ng mga puhunan at negosyo. May mga humingi ng Siomai Maynila, may mga humingi ng pampuhunan ng tindahan. Yung iba, binigyan ko na rin ng grocery, sinabay-sabay ko na po. Dahil second year anniversary, sabi ko, pagsamasamahin na natin yung tatlong K sa isang araw, kalusugan, kabuhayan at kaalaman, para at least makita nila na ginagawa natin ito, hindi lang ito puro salita. Ngayon pa lang ginagawa na natin. Ha? Ah, hindi naman last episode, but uh, isa lang to sa mga episode natin. Eh, hindi naman to yung first time ninyo pumunta rito sa venue na namigay tayo ng uh, daang-daang tulong. Tuloy-tuloy pa rin po yung pagtulong natin. Uh, actually, libo-libo yung pinupuntahan ko. Wala lang Dear S B, wala lang press. Pero ngayon po, dahil anniversary natin, eh, pinagsama-sama ko na yung tatlong K, kabuhayan, kaalaman, at mga uh, kaalaman, mga scholars para sa mga kababayan natin.
After the election ba tuloy-tuloy pa rin ba yung Dear S B?
Actually, may election, may hindi. Tuloy-tuloy naman yung pagtulong namin. Pero yung Dear S B na programa, bawal munang umere. So, papalitan muna ito ng bagong programa.
Oh.
Mm.
Totoo ba si yeah, si Rhian daw?
Si, baka si Rhian yung mag-host. Siya muna pumalit sa akin. Uh, mga lifestyle magazine program para uh, siya muna yung humalili sa akin. Total, siya na may partner ko.
So, pero S B pa rin, Dear S B pa rin, ibang title.
Hindi na pwedeng uh, pangalan, so ibang pangalan na.
Ah, okey.
Babalik na lang yung Dear S B pagkatapos siguro ng ating uh, uh, election period.
Hmm.
Na ikaw yung producer kay Rhian.
Kami pa rin po. Kami pa rin.
So, ano reaction ni Rhian nung in-offer?
Okay naman kasi si Rhian sanay naman sa mga travel, food, at mga kung ano-ano mga programa.
Hmm.
Ilang cards ang binigay ngayon?
Ngayon, mahigit ano to eh, ah, eighty yata to, eighty. eighty na carts, eighty na tindahan. Meron pa doon sa likod. Actually kasi hindi na kasya. So sabi ko, eh, yung pagkakasyahin lang natin, yun ang muna bigyan natin. Kasi tuloy-tuloy po yung pagpapagawa namin na ito, mga Siomai Nila carts. Kasi bukod sa nakakapagbigay po tayo ng kabuhayan, nakakapagbigay din ako ng trabaho. Yung mga gumagawa niyan, mga tinuruan natin yung mag-welding, bumuo ng mga iba't ibang mga bisikleta, carts. So double purpose yan, nagbibigay ka na ng trabaho, nakakapagbigay ka pa ng kabuhayan. So chain reaction po yan.
Ko
Ano yung naging proseso po ng pagpili ng mga
Ito po yung, alam nyo, ang daming kumukomment sa akin. Sabi ko, sige, mag-comment kayo, sabihin niyo yung sitwasyon ninyo at bakit kayo karapat-dapat. So from there, pinipili namin, tinicheck namin yung mga profile nila, tinitignan namin kung talaga nagsisipag sila sa buhay kasi maraming humihingi lang, pero hindi natin alam kung, uh, mapapalago nila.
Yeah. Yeah.
Actually, sa isang daan na pinamimigay namin, sa hundred percent na pinamigay namin mga negosyo, eh, merong mga ten, ten to fifteen percent minsan na napapabayaan. Kaya nga kami, patuloy kaming nagtuturo, ginagabayan sila kasi hindi lahat ng binibigyan mo ng negosyo lumalago. Kung merong lumalago, meron ding ibang hindi natin masisi, lumaki sa hindi, hindi, hindi ko alam kung bakit di nila pinalago yun, pero minsan may nakikita akong, uh, hindi rin talagang inayos yung pagpapatakbo ng negosyo.
Yeah.
Kaya nga ito yung naging layunin ko. Hindi lang sila bigyan, kundi gabayan sila. Tuturuan namin silang tulungan yung sarili nila.
'Yan, oh, pero, ah, naintindihan namin kung bakit successful lalo na yung Siomai Nila. Ang sarap ng siomai.
Ang sarap ng siomai!
Oo, lahat kami 'pag may mga event ka, we look forward talaga na kumain ng siomai.
Oo. Actually, ang tawag namin dyan yung mga giant siomai. Kasi di ba ang lalaki niya? Tsaka parang meatballs eh. Dalawang piraso lang with rice, busog ka na. Actually, yan yung binabalik-balikan. Kaya nga may song kami, yung ang laki ng siomai sa Maynila, di ka ba bibili? Ang tagline namin, bawat bili nila, tulong sa pamilya ng, ng mga nagbebenta. Kaya sana suportahan ng mga kababayan natin. Hindi lang yung programa, kundi yung mga vendors natin ng Siomai Nila. Yung bawat bili nyo sa kanila, tulong din sa kanilang mga pamilya.
Eh,
Sa saan galing yung siomai?
May supplier po ako nga ni-refer sa kanila.
Siyempre hindi <unintelligible>
Hinanap ko yung masarap na supplier na natikman ko din. Sabi ko, dito kayo kumuha para mas mabilis ninyong mabenta.
ang lalaki ng siomai, ha?
Oo, pinili ko yung masarap na suppliers.
<laughs>
Magkakano? Magkano?
Hindi, hindi ko na sasabihin kung magkano yung puhunan. Basta kumikita sila. Ang benta nila, sampung piso.
Oo.
Siyempre, ang kuha nila mas mababa. So kumikita sila, malaki.
Si M J kasi parang gusto niya magbenta sa sarap.
Pwede kang mag-ano. Actually ito, may mga stand-alone to. Ito kasi mga mobile franchise, uh, food cart. Kasi wala mga pwesto yan, pwede yan kahit saan. Binabi-, binibisikleta nila. Pero may ibang stand-alone, katulad ng mga normal na mga food carts, eh alam nyo naman ang siomai.
Lahat ng klase. From uh, class A, B, C, hanggang E, lahat kumakain ng siomai. Bata, matanda, sino bang may ayaw sa siomai?
S B, gaano katagal, ah, gaano katagal yung, yung show ni Rhian? Mga ilang months?
Mukhang one season siguro. One season. Kasi pag, pagkatapos ng one season, tapos na siguro yung ano, uh, uh, March one.
So, starting kailan? March one.
Mm. March one, may bago ng programa sa G M A. Abangan na lang nila, hindi ko pa pwedeng sabihin. Pero, well, huwag natin preempt eh.
Pati yung title, hindi pa gusto sabihin yung pang...
Uh, Siyempre, may sariling marketing din yung programa, may sarili silang uh, ano. So tayo, basta tayo, uh, tuloy-tuloy lang ang pagtulong. Wala man ang Dear S B sa ere, wala man siya sa G M A. Tuloy-tuloy yung pagbibigay natin ng uh, ilang tulong, kundi pag-asa sa mga kababayan natin. Pag-asa na pwede pang umangat yung mga buhay nila. Hindi lang, uh, hindi lang, uh, hindi pa tapos ang buhay natin. Kahit mahirap yan, may mga tumutulong pa rin. Maraming lumalapit sa akin, gusto rin magbigay ng tulong para magpagawa ng mga siomai nila para daw mas marami pa akong tulu- matulungan. So, salamat po sa inyo, yung mga kaibigan nating tumutulong. Hindi sa akin yung napupunta yung tulong nila, kundi sa mga kababayan natin.
Yung ginagawa bang tulong, i-carry ba yun doon sa show ni Rhian? Mag mag-ano din siya mag mag-show.
Ah, baka hindi po, ibang different uh, concept.
Ah, iba.
Different concept.
May bilang kayo ng total number of scholars magmula from the wala, wala.
Hindi ko na alam eh, kasi tagal na po ng mga binibigyan natin ng tulong ng scholars eh.
Sa dami.
Wala pa ako sa T V, wala pa ako sa politika, marami na tayong scholars. Uh, pero ngayon, uh, basta may lumalapit hanggang kaya namin, hanggang nasa posisyon tayo na pwede tayong tumulong, tutuloy-tuloy natin pagtulong ang mga scholars natin.
Yung kabuhayan showcase, may bilang? Yung mga showcase po, yung kabuhayan meron.
Yung kabuhayan, tuloy-tuloy lang yan. Hanggang kaya kong ibigay yan, hanggang nakakapagbigay ako ng trabaho, kasiyahan at pag-asa sa mga kababayan natin. Tuloy-tuloy ko. Hanggang blessed po ako, hanggang blessed, hanggang tinatangkilik ng mga kababayan natin yung mga negosyo, yung mga produkto namin.
Picture na.
Habang may mga bumibili sa amin, syempre, makakatulong kami sa iba.
Thank you.
Saan mga
Pa-picture.
Okay.